Magandang araw sa inyong lahat. Kami ang Pangkat Apat mula sa eight Dalisay at handa nang ibahagi ang aming presentasyon. Ang aming tatalakayin sa araw na ito ay patungkol sa Unang Digmaang Pandaigdig. Dito ay malalaman natin ang mga pangunahing sanhi, mahalagang pangyayari at ang naging epekto nito sa buong mundo. Layunin. Layunin ng paksa ay maipaliwanag ang mga sanhi, mahalagang pangyayari at epekto ng Unang Digmaang Pandaigdig upang matutunan ang aral na iniwan nito sa kasaysayan. Unang Digmaang Pandaigdig, mga sanhi. Number one, Nasyonalismo. Ang sobrang pagmamahal sa bansa ay nagbunsod ng pagnanais ng kalayaan at kapangyarihan, gaya ng mga Serb na nais humiwalay sa Austria-Hungary. Number two, Emper- Imperialismo. Nag-aagawan ang mga makapangyarihang bansa, Britain, France, Germany, sa mga kolonya sa Asia at Afrika na nagdulot ng matinding kompetisyon. Number three, mil- Militarismo. Paligsahan sa pagpapalakas ng hukbo at armas, kaya't handang-handa ang mga bansa para sa giyera. Number four, Sistema ng Alyansa. Nabuo ang mga kahapon ng mga bansa. Triple Alliance, Germany, Austria, Hungary. Mahalagang pangyayari. nineteen fourteen, nagsimula ang giyera nang ideklara ng Austria-Hungary ang digmaan laban sa Serbia. Sumali agad ang mga kaalyado hanggang sa buong Europa ay nadamay. Nagkaroon ng trench warfare sa kanlurang Europa kung saan milyon ang nasawi. Lumaganap ang paggamit ng makabagong armas tulad ng tangke, eroplanong pandigma, submarine at kemikal na lason. nineteen seventeen, sumali ang Estados Unidos sa panig ng Allied Powers matapos lusubin ng Germany ang ibang barko nito. nineteen eighteen, mahina ng mahina na ang Central Powers at napilitang sumuko ang Germany.